Mga masters, okay lang po bang wag niyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin.
Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay apat na videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po ang ma-upload.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Norlisa Sugay. Shout out kay Song Lyrics.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Kabanata eighteen seventy-six, hanggang eighteen eighty. Ang Aaron ay mas matapang kaysa dati, at si Chen Bao, na napilitang pumunta sa sulok ng Challenge Arena, ay maaari lamang magdepensa ng pasibo. Sa kasong ito, kahit na ang ordinaryong madla ay makikita kung sino ang mas malakas, at ang mga mula sa Martial Arts Association ay natural na higit na nakakaalam tungkol sa agwat ng lakas sa pagitan ni Chen Bao at Aaron. Walang sino man ang makakaisip na mangyayari ito. Tuldok. Ang unang tao ng martial arts sa mga taong iyon ay pinigilan ng basurang young master ng pamilyang Han. Hindi man lang siya nagkaroon ng pagkakataong lumaban. Alam ng mga tao sa Martial Arts Association na pagkatapos ng araw na ito, ang Martial Arts Association ay malamang na maging biro, at ang katayuan ng pamilyang Han sa Yanjing ay tataas sa isang tuwid na linya. Natatakot ako na hindi na makakalaban ni Yanjing ang pamilya Han sa hinaharap. Hindi ko inaasahan na ganoon kalakas ang Aaron. Kahit si Chen Bao ay hindi niya kalaban. It's really unexpected. Aaron is not a waste. How can he be so powerful? Nasa bilangguan si Han Jun. Dapat ay humina ang pamilya Han, ngunit ngayon dahil sa Aaron, natatakot ako na maabot ng pamilyang Han ang hindi pa nagagawang taas. Ang mga makakasakit sa pamilyang Han sa pagkakataong ito ay kailangang maging isang lalaki na may buntot sa pagitan ng kanilang mga binti. Kapag ang Han tatlong libong ay gumanti, sino ang makakatitiis? Puno ng komento ang mga audience sa stand. Mula sa nakaraang negatibong saloobin patungo sa Aaron hanggang sa kasalukuyang pinakamataas na pagsusuri ng Aaron, ang prosesong ito ay tumagal lamang ng ilang minuto upang mabago. Minsan sinabi ni Aaron na ang lahat ng mga pamilyang naging laban sa pamilyang Han ay luluhod at aamin ng kasalanan sa harap ng compound ng pamilyang Han. Naaalala ko na ang buong Yanjing ay kinuha ang mga salitang ito bilang mga biro, ngunit ngayon, sino ang nang-ahas na sabihin na sila ay biro?
Magiging abala ito sa harap ng patio ng mga Han kamakailan. Hindi ko alam kung gaano karaming tao ang dapat lumuhod. Si Aaron ang makakasuporta sa pamilyang Han. Si Han Jun ay wala. Sa Challenge Arena, alam ni Chen Bao na hindi kayang makipagkumpetensya ng kanyang lakas sa Aaron. Bagamat ayaw niya, kailangan niyang aminin ang kanyang buhay sa harap ng isang malakas na kalaban. Biglang sumuko si Chen Bao sa kanyang pagtutol. Hindi lang niya gustong aminin ang pagkatalo, kailangan din niyang mawalan ng buhay. Nang akala ng lahat na mamamatay si Chen Bao, isang figure sa Challenge Arena ang dumaan at humarang sa harap ni Chen Bao sa bilis na hindi malinaw na nakikita ng mga ordinaryong tao. Ang nakamamatay na suntok ni Aaron ay mahigpit na hinarang niya, at halatang hindi siya masyadong komportable, at ang kanyang ekspresyon ay halatang may bakas ng sakit. Paano may isa pa? Siya ba ang katulong ni Chen Bao? Ang bilis talaga nitong lalaking ito. Hindi ko man lang nakita kung paano siya napunta sa Challenge Arena. Hindi ko akalain na napakaraming nakatagong master sa Yanjing. Utot ang Martial Arts Association. Sumimangot si Aaron at nagtanong, Fang Zan, anong ibig mong sabihin? Binawi ni Fang Zan ang nanginginig niyang kamay at sinabing, nakakamangha talaga ang lakas mo. Kung hindi pa ako napaghandaan, natatakot ako na wala ng silbi ang kamay ko. Kung tatayo ka pa sa harapan ko, hindi lang kamay mo ang masasayang, pati buhay mo ang masasayang. Malamig na sabi ni Aaron. Naramdaman ni Fang Zan ang intensyon ng pagpatay ni Aaron, at nasabi lamang niya, ito ang mga salita ng matandang Yi. Sana ay palayain mo si Chen Bao. Parang sulo ang tingin ni Han Sanchen kay Fang Zan. Sa sandaling ito, diretsyong nakatingin si Fang Zan kay Han Sanchen, at ang kanyang puso ay hindi sinasadyang nagmula sa isang alon ng takot, na dahilan upang si Fang Zan mismo ay hindi makapaniwala. Siya ay isang taong hindi natatakot sa kamatayan. Bakit siya natatakot sa mga mata ni Aaron? Bigyan mo ako ng dahilan. Wala kang anumang dahilan para patayin siya. Sapat na ang pagkabigla mo kay Yanjing. Naniniwala akong hindi na muling lalaban ang mga taong iyon sa pamilyang Han. Bakit kailangan nilang mawala sa buhay ni Chen Bao? Sabi ni Fang Zan, kung ang aralin ay hindi sapat na malalim, ang ilang mga tao ay hindi maaalala ito. Sinabi ni Aaron, ito ang kanyang karanasan, ang kanyang awa ay nagdulot ng maraming pagkakamali, kaya ang Aaron ay gumagana na ngayon, hindi mag-iiwan ng anumang silid, kailangan niyang hayaan ang mga nakakakita sa kanyang mabangis na paraan, hayaan ang mga taong iyon na talagang makaramdam ng takot mula sa puso, sa ganitong paraan lamang, lubusang malulutas ang problema. Ang buong samahan ng martial arts ay tinapakan mo, hindi pa ba sapat?
Sabi ni Fang Zan na may mapait na ngiti. Tiningnan ni Han Sanchen si Chen Bao. Walang inhustisya o puot sa pagitan niya at ni Chen Bao. Ang dahilan ng pagpatay kay Chen Bao ay para hikayatin ang kanyang kalupitan at ipaunawa sa kanyang mga kaaway na hindi siya madaling masaktan. Talagang inosente si Chen Bao, ngunit lumabas siya para pigilan si Han Sanchen sa kritikal na sandali, na hindi masisisi si Han Sanchen. Ngunit ang lalaking gustong iligtas ang buhay ni Chen Bao ay si Yilaw, at mukha lang ang maibibigay ni Aaron sa kanya. Kung tutuusin, ang matandang may puting balbas ay ang timer ng apat na pintuan ng Apocalypse. Sa loob ng dalawang araw, gusto kong lumuhad ang lahat ng taong kontra sa pamilyang Han at humingi ng tawad sa harap ng compound ng pamilya Han. Kung hindi, personal na bibisita ang Aaron. Sinabi ni Han Sanchen sa mga manunood sa stand, bagamat hindi niya alam kung may mga miyembro ng pamilya na iyon, naniniwala siya na ang mga salitang ito ay malapit nang makarating sa mga tainga ng mga taong iyon. Si Zong Chenny, na hindi alam kung ano ang takot, ay biglang nalaman na ang kanyang mga binti ay mahina. Maaari siyang maging kalmado at kahit na kalmado sa harap ng anumang bagay. Ngunit sa sandaling ito, siya ay medyo nalilito. Sa lakas ng Aaron, anong kapital ang mayroon ang pamilya Zong para makipagkumpetensya sa Aaron? Ang kanyang huling card na si Chen Bao, ang unang tao sa Yanjing Martial Arts Circle, ay muntik nang mamatay sa kamay ni Aaron, ay wala na ba talagang paraan para harapin ka? Nakatingin kay Han na tatlong libo ang umalis sa likod ng venue, sinabi ni Zong Chenny, palagi siyang mataas sa postura, sa ngayon ay hindi niya maiwasang lumuhad ang kanyang mga balikat, halatang walang lakas. Kung nanatili si Han Sanchen sa stadium, ito hindi nagtagal ay kumalat sa buong Yanjing. Natural, ang kaguluhang dulot nito ay hindi na kailangang sabihin. Nagsimulang mag-alala ang mga pamilyang iyon sa kanilang sarili. Walang makaisip ng paraan para harapin si Han Sanchen. Kung tutuusin, ang buong mundo ng martial arts ay tinatapakan ni Han tatlong libo at walang lakas ng loob na magsalita. Paano sila magkakaroon ng kakayahang harapin ang Aaron? Kapag ang Aaron ay bumisita, ito na ang magiging katapusan ng kanyang pamilya. Sa ilang sandali, maraming tao ang nagplanong pumunta sa compound ng pamilya Han at lumuhad para tabusin ang kanilang mga kasalanan. Kung ikukumpara sa pagkuha ng kamatayan, mas maraming tao ang pinipiling talikuran ang kanilang dignidad. Ngunit napakahirap para sa pamilya Zong na talikuran ang kanilang dignidad. Si Zong Mingguo ang unang taong sumalakay sa pamilyang Han. Nais niyang ibagsak ang katayuan ng pamilyang Han sa Yanjing nang humihina ang pamilyang Han. Masasabing siya ang nagpasimuno ng buong bagay. Minsang nangako si Zong Mingguo na hanggat nandoon ang pamilya Zong, hindi tatalikuran ang pamilya Han. Sa ganitong paraan, para kay Zong Mingguo, parang sunod-sunod na pagsampal, Shenny, ano ba?
Lumabas na si Chen Bao. Paano magiging mayabang ang Aaron? Tanong ni Zong Mingguo kay Zong Chenny. Sinabi ni Zong Chenny, Lolo, kahit si Chen Bao ay natalo, at halos mamatay sa kamay ni Aaron. Ang kanyang lakas ay higit pa sa aming imahinasyon. Si Zong Mingguo ay isang figure ng panahon ni Chen Bao. Mas alam niya ang kapangyarihan ni Chen Bao kaysa sa nakababatang henerasyon ng pamilya Zong. Ang kapangyarihan ni Chen Bao sa mga taong iyon ay walang kapares. Kahit si Yan Jun, na nasa taas ng limelight, mas maikli ng kalahati kaysa kay Chen Bao. Ngayon, matatalo si Chen Bao sa Aaron, Lolo, mas mabuting pumunta tayo at humingi ng tawad. Siguro hindi na natin kailangang lumuhod at magpalabis. Zong Tianli iminungkahi na bagamat nabigo ang pakana ni Zong Chenny at nasiyahan si Zong Tianli, mas nag-aalala siya sa kaguluhan ng pamilya Zong. Sa sandaling si Zong Mingguo ay ayaw umamin ng pagkatalo, maaaring dito na magwakas ang kapalaran ng buong pamilya Zong. Ayaw ni Zong Tianli na makaranas ng ganitong uri ng walang ingat na sakuna. Para kay Zong Tianli, hangga't may pera siyang panggastos, maaari siyang magpatuloy na mamuhay ng mayamang buhay. As for apology, medyo nakakahiya lang. Kung ikukumpara sa kinalabasan ng pagkabangkarote ng pamilya, mas maganda ito, may karapatan ka bang magsalita bilang sayang dito? Pinagalitan ni Zong Mingguo si Zong Tianli gamit ang malamig na boses. Dati, si Zong Tianli ay masyadong natakot magsalita, ngunit ngayon, siya ay napakatapang at sumagot, sa mata ni Aaron, sino ang hindi aksaya sa pamilya Zong, Lolo? Mayroon ka bang anumang paraan upang harapin ang Aaron? Ang buong Martial Arts Association, kahit si Chen Bao, ay hindi kayang harapin ang Han tatlong libo. Bakit ang pamilya Zong? Ikaw? Galit na itinuro ni Zong Mingguo si Zong Tianli at sinabing, alam mo bang tatapakan ng Aaron ang dignidad ng pamilya kong Zong, paano ako titingin at magiging lalaki sa hinaharap? Tumangala at maging lalaki. Hinamak ni Zong Tianli na ngumiti at sinabing, mas mabuting maging isang lalaki na nakayuko ang ulo kaysa multo na nakataas ang ulo. Sinabi ito ni Zong Tianli sa puso ng maraming tao, lalaki man o multo, lahat ay may pinuno sa kanilang puso. Ibinibigay nila ang kanilang buhay para sa dignidad, na hindi nila gustong gawin. Hangga't kaya nilang mabuhay, paano ang pagluhod? Ngunit si Zong Mingguo ay hindi pareho. Bilang pinuno ng pamilya Zong, minsan niyang inihayag ang kanyang ambisyon at matatapang na salita. Ngayon ay hinihiling sa kanya na lumuhod sa pamilyang Han. Paano makikita ang mukha na ito sa hinaharap? Zong Tianli, tumahimik ka. Hindi ka kwalipikadong magsalita dito. Malamig na sigaw ni Zong Mingguo, pagkatapos ay lumingon kay Zong Chenny. Sa isip ni Zong Mingguo, si Zong Chenny ang pinakamahusay na kahalili ng pamilya, kaya naniniwala siyang dapat may paraan si Zong Chenny para malutas ang problemang ito. Balang araw, kailangan mong gumawa ng solusyon sa dalawang araw na ito.
Nasa iyo ang pag-asa ng pamilya Zong. Hangga't kaya mo ang usaping ito, ibibigay ko sa iyo ang posisyon ng pinuno ng pamilya. Nagsalita si Zong Mingguo. Ito ay isang napaka-inspiring na salita. Isang pangarap para kay Zong Chenny na maging pinuno ng pamilya ng maaga. Sa kasamaang palad, si Zong Chenny ay walang ideyang ito. Paano posible na makahanap ng paraan upang makitungo sa Aaron? Dumating si Zong Chenny sa eksena ng kampyonato, ngunit talagang naramdaman niya ang buong estado ng Aaron. Talagang nakita niya na si Chen Bao ay wala man lang pagnanais na lumaban. Nariyan din ang mga miyembro ng Martial Arts Association na karaniwang mayabang at nangingibabaw. Lahat sila ay yumuko at tumahimik. Binugbog sila ng Aaron para wala na silang makausap. Hindi mapigilan ng mga taong ito ang Aaron. Bakit siya? Lolo, ano sa tingin mo ang paghahambing ng pamilya Zong sa samahan ng Wudao? Tanong ni Zong Chenny kay Zong Mingguo. Kilalang kilala ni Zong Mingguo ang kanyang sarili sa bagay na ito. Ang bawat aristokratikong pamilya sa Yanjing ay handang pasayahin ang Wudao Association. Kahit na ang Wudao Association ay walang kinalaman sa business community, sila ay may mahalagang papel sa business community. Hangga't sila ang mga aristokratikong pamilya na handang suportahan ng asosasyon ng Wudao, malapit na silang makabangon sa Yanjing. Ang kanilang lakas ay hindi maihahambing sa mga ordinaryong pamilya ng negosyo. Kahit na ang pamilya Zong ay may mataas na katayuan sa mundo ng negosyo, ang Martial Arts Association ay isang pambihirang pag-iral. Paano ito maihahambing? Sabi ni Zong Mingguo. Sa isang mahinang ngiti, sinabi ni Zong Tian, dahil mayroon kang ganoong katalinuhan, sa palagay mo, bakit kaya ng pamilya Zong na harapin ang Aaron? Pinipigilan ng Aaron ang buong Martial Arts Association. Narinig ito ni Zong Mingguo, na hindi namamalayan na natigilan ang kanyang mga ngipin. Ay nagsabi, Chenny, ano ang ibig mong sabihin? Lolo, hindi ka nalilito. Dapat naiintindihan mo ang gusto kong sabihin. Hindi kayang harapin ng pamilya Zong ang mga taong hindi kayang harapin ng Martial Arts Association. Kahit nabigyan mo ako ng posisyon ng ang ulo ng pamilya ngayon, wala akong maisip na paraan para harapin ang Aaron. Malinaw na sinabi ni Zong Chenny. Pagkatapos ng mga salitang ito, medyo nanlumo si Zong Tianli. Naisip niya na si Zong Chenny ay patuloy na mag-iisip ng mga paraan upang harapin ang Aaron upang labanan ang pagganap. Gayunpaman, sa kanyang pagtataka, maging si Zong Chenny ay tila tinanggap ang kanyang kapalaran. Zong Chenny, hindi ko inasahan na kahit ikaw ay mag-iisip ng ganyan. Sabi ni Zong Tianli, Lolo, kung gusto mong panatilihin ang pamilya Zong, ito lang ang tanging paraan para umamin ng guilty. Hindi pinansin ni Zong Chenny si Zong Tianli at nagpatuloy sa pagsasabi kay Zong Mingguo. Namula ang mukha ni Zong Mingguo sa galit at biglang tumalsik ng dugo.
Wala na bang pagkakataon para sa pamilya Zong? Hindi ba sayang ang Aaron? Paano niya mapipilit ang pamilya Zong na walang mapupuntahan? Nag-aatubili na, sabi ni Zong Mingguo. Basura. Umiling si Zong Tian. Akala niya noon. Naramdaman pa niyang hindi na niya kailangang bigyang pansin ang Aaron sa sarili niyang posisyon. Nang makita niya ang kapangyarihan ni Aaron ngayon ay napagtanto niya kung gaano katanga ang kanyang ideya. Hindi ito ang pagtanggap ni Zong Chenny sa kanyang kapalaran, ngunit ang pag-unawa ni Zong Chenny sa agwat sa pagitan niya at Aaron, kaya matalino siyang piniling magkompromiso. Gaya ng kasabihan, ang mga nakakaalam sa kasalukuyang mga pangyayari ay mga bayani, na malinaw at malinaw na ipinakita kay Zong Chenny. Siya ay isang basura sa aming imahinasyon, ngunit sa katunayan, walang sino man sa Yanjing ang makakapantay sa kanyang kakayahan. Sa oras na ito, lumitaw ang ilang tao sa harap ng pintuan ng pamilyang Han. Pagdating nila, lumuhod silang lahat, without exception. Ito ang mga taong may lihim na pakikitungo sa pamilyang Han. Hindi sila nang ahas na makipagsapalaran at iniisip na hindi nila ipinaalam sa pamilyang Han ang kanilang ginawa. Hindi ko inaasahan na ang humihinang pamilyang Han ay babalik sa kaluwalhatian sa lalong madaling panahon. Napabuntong hininga si Shi Jing na pagkatapos ng kamatayan ni Nangong Chenkyo, ang pamilyang Han ay minsang nahulog sa isang krisis. Ngunit sa matinding suporta ni Shi Jing, wala na sana ang pamilyang Han. Inakala ni Shi Jing na ang pamilyang Han ay aalisin sa Yanjing sa lalong madaling panahon, at walang sino man ang makakapagpabago ng tubig, ngunit ginawa ng Aaron. Ang young master ng Han family, na minsang hindi pinansin ng iba, ay sikat na ngayon sa Yanjing, at walang nang ahas na maliitin siya. Madalas ay hindi maiwasan ni Shi Jing ang pagpapantasya. Kung buhay pa si Nangong Chenkyo, kung masasaksihan ni Nangong Chenkyo ang kakayahan ni Aaron, ano ang mararamdaman niya, at gaano niya pagsisisihan ang kanyang inasal. Nay, ang mga taong nasa harap ng pinto ay nagalit sa iyo. Ano ang gusto mong gawin sa kanila? Tanong ni Aaron kay Shi Jing. Bahagyang ngumiti si Shi Jing. Siya ay lubos na nasisiyahan sa sitwasyong ito. Hindi niya naisip na seryosohin ito. Ang pinakamahalagang bagay ay ngayon ang pamilya Han ay naging mas mabuti, at ang iba pang mga bagay ay hindi mahalaga kay Shi Jing. Aaron, since they are willing to admit their mistakes, let them go. Sabi ni Shi Jing, sige, lumuhod sila hanggang sa umalis tayo sa Yanjing. Nakangiting sabi ni Aaron. Sa harap ng patio ng pamilya Han, may isang hindi pa naganap na eksena. Halos lahat ng nakaluhod ay mga sikat na tao sa Yanjing. Nakayuko ang mga ito at ayaw silang makita ng malinaw ng iba. Ngunit hindi mahalaga kung nakikita nila ng malinaw, dahil nakita ng lahat ng tao sa Yanjing ang kapangyarihan ng pamilyang Han sa araw na ito, alam ko rin kung gaano kahanga-hanga ang bigat ng pangalang Aaron. Sa oras na ito, isang maalikabok na lalaki na may bag sa likod ay dumating sa looban ng pamilya Han.
Pagtingin sa eksenang nasa harapan niya, bahagyang napangiti si Zhongliang. Bagamat kararating lang niya sa Yanjing, narinig na niya ang nangyari rito. Ang batang Panginoon ng pamilyang Han, na minsan ay hindi pinahahalagahan, ay nakamit na ngayon ang pinakamaluwalhating sandali ng pamilyang Han, na nagpaparamdam kay Zhongliang na maswerte. Kung hindi siya pumunta sa Yuncheng, hindi siya magiging kwalipikadong maging confidant ng Aaron, mas imposibleng kunin ang lahat ng hinaharap na pag-unlad ng pamilyang Han. Bagamat matagal nang hindi nakabalik si Zhongliang sa Yanjing, nang madaanan niya ang karamihan, marami pa rin siyang nakitang mga taong may pamilyar na mukha. Ang mga taong ito ay lahat ay ipinagmamalaki sa harap niya, ngunit ngayon, lahat sila ay lumuhod sa labas ng patio ng Han. Tatlumpung taon ng Hedong at tatlumpung taon ng Hexi, ang mga taong ito ay hanggang ngayon, Zhongliang sa oras na ito, isang nasa katanghaliang gulang na lalaki ang tumakbo kay Zhongliang at tinawag ang Qinlin, bakit ka nandito? Tanong ni Zhongliang. Nakangit, nakangiti si Qinlin. Bilang chairman ng Fengchen Company, under Aaron din siya. How can this kind of busy business without him? Napadaan lang ako para makita ang excitement. Sabi ni Qinlin, gusto mo bang sumama sa akin? Tanong ni Zhongliang. Kumikislap ang mga mata ni Qinlin sa pagnanais na pumasok, ngunit napakalinaw niya sa kanyang posisyon. Isa lang siyang puppet ng Aaron. Paano siya magkakaroon ng karapatang makipagkita sa Aaron nang hindi siya tinatawag? Mas mabuti pang huwag na lang. Hindi ako pinatawag ni Kuya Aaron. Sabi ni Qinlin, let's go. It happens that we need close cooperation in the future. Baka bigyan ka ng Young Master ng bagong arrangement, sabi ni Zhongliang, cooperation. Tumingin si Qinlin kay Zhongliang na may kainahinala. Hindi ba siya ang namamahala sa mga gawain ng Cloud City? Paano siya makikipagtulungan sa kanya? Sa isang misteryosong ngiti, sinabi ni Zhongliang, kung gusto mong malaman kung anong nangyayari, sundan mo lang ako. Promise magugulat ka. Ang kuryosidad sa puso ay nagtulak kay Qinlin na sundan si Zhongliang nang hindi sinasadya. Kinabahan si Qinlin nang pumasok sila sa compound ni Han. Si Zhongliang ay madalas pumunta dito, kaya pamilyar siya dito. Gayunpaman, ang unang malapit na pakikipag-ugnayan ni Qinlin sa pamilyang Han ay nagpabagabag sa kanya. Si Qinlin ang chairman ng Fengchen Company, at may magandang posisyon. Gayunpaman, si Qinlin ay may napakalinaw na pag-unawa sa kanyang posisyon sa harap ng Aaron. Sa napakaraming taon, si Qinlin ay hindi kailanman lumawak, at hindi na ipinaalala sa kanyang sarili na ngayon ay dahil sa promosyon ng Aaron.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!